Bakit nga ba ganoon na lang kaimportante ang mga Pilipino import mula sa Japan B League at Korean B League na pinaglalaro nila sa kanilang bansa o sa kanilang liga? At halos kunin na ang ating mga Pilipino player para lang maglaro sa kanilang mga team. Talaga nga naman na lumalawak na ang mundo ng basketball para sa ating mga kababayan na Pilipino. Nagsimula ito sa Japan B League nang mag-umpisa ang mga team na kumuha ng mga Pilipino player para maglaro sa kanilang liga. At naging strategy ito ng mga team para mas lalong tumaas ang tsansa ng bawat team na makuha ang kampyonato sa kanilang liga. Kung hindi nyo nga kilala ang unang Filipino player na naglaro sa Japan B League ay ipapakilala ko sa inyo siya. Siya ay si Edward Yamamoto, tubong Caloocan. Siya ang pang 14th overall pick in the 2010 BJ League draft pick. At nasundan nga lang ito ng kilalang PBA player na si Thirdy Ravena nasa huli ay naging pioneer ng kanilang liga. At dito nga nag-umpisa na tawagin ng mga Pinoy na naglalaro dito na Filipino import sa Japan B League. Hanggang sa nasundan ng nasundan ang pagkuha nila sa mga Filipino player. At talaga nga naman sa tingin ko ay nagustuhan ng Japan B League ang laro ng mga Pinoy at umabot pa nga raw sa $250 to $750,000 ang salary range every month ng isang Filipino import na naglalaro sa Japanese B League, na kung tutuusin ay higit nga talaga na napakalaki nito kaysa sa kinikita nila dito sa paglalaro sa ating bansa. Ito nga raw si Thirdy Ravena ang nangunguna sa may pinakamalaking kita dito na umabot sa $400 to $550,000 o mahigit sa 20 to 25 million pesos. At dito nga nagsimula na maglaro ang iba pang mga kababayan natin tulad na lamang nila Kai Sotto, Kobe Paras, Dwight Ramos at marami pang iba na talaga nga naman na mas pinili na lamang maglaro sa Japan B League at KBL o Korean Basketball dahil na rin sa laki ng salary offer dito ng mga Pilipino prospect natin. Hanggang sa nagsimula na nga rin ang KBL League o Korean Basketball League na mag-recruit ng mga Pilipino player para maglaro sa kanilang bansa, at sa bawat team ay talagang kumukuha sila ng mga Pilipino import na maglalaro para sa kanilang mga team. At isa pa ngang Pilipino player ang naging best rookie of the year ng KBL League at ito ay si RJ Abarrientos. At ang iba pa ngang mga player na talaga nga naman na putok na putok ang mga pangalan sa liga ng KBL tulad na lamang nila Rhenz Abando, ang first Filipino na nakapagpa-champion ng kanilang team itong dumaan na season. At ang iba pa dito ay sila Justin Gutang na may 1 year contract sa team ng Changwon LG at itong si Ethan Alvano na isang point guard na naglalaro sa team ng Wonju DB at marami pang iba. At sigurado ako na patuloy pang kukuha ang mga liga na ito ng mga Pilipino professional basketball player na naglalaro dito sa ating bansa para lamang maglaro sa kanilang mga bansa.
Pero bakit nga ba kumukuha at nagre-recruit ang mga bansang ito ng mga Pilipino import para maglaro sa kanilang liga? Dito na ba nagsisimula ang paglawak sa mundo ng basketball para sa ating mga kababayang Pilipino? Kung iisipin nga natin kung bakit nagiging prospect ang ating mga kababayan sa ibang mga bansa tulad ng Japan at Korea, ay marahil nagugustuhan ng mga ito ang laro na ipinamamalas ng ating mga kababayan para sa kanilang mga liga. At malaking tulong nga naman din talaga para sa kanila ang mga Filipino player na naglalaro sa bawat team ng Japan o KBL League. At mas na-hype ang kanilang liga sa pagre-recruit ng mga Filipino import. At isa pang mga dahilan para sa akin kung bakit mas kumukuha sila ng mga Filipino import ay dahil kung kukuha sila ng mga player mula sa liga tulad ng NBA o NBA Development ay mas malaki ang magiging contract ng bawat player nito dahil mas malaking offer ang kakailanganin nila sa bawat player na makukuha nila sa United States higit sa mga player o Filipino player na nakukuha nila sa atin. Dahil alam naman natin na kahit pa ang PBA League ay nahihirapan kumuha ng mga import na nakabase sa United States na dahilan din marahil ng mga liga tulad ng KBL at JB League na kumuha na lamang ng mga Filipino import kaysa kumuha ng mga import sa iba pang mga bansa. At totoo para sa akin na talagang lumalawak na ang mundo ng basketball para sa ating mga kababayan dahil napakarami at nakakarating na sa iba't ibang mga bansa ang laro na mayroon ang ating mga kababayan at nagpapakitang gilas sa iba't ibang mga bansa ang mga ito. Nakakatuwa na talaga nga naman na nagiging isang import player na ngayon ang ating mga kababayan sa ibang mga bansa. At isa rin sila sa mga importanteng player na naglalaro sa bawat team sa KBL man o sa Japan B League ay talagang makikita ang determinasyon na paglalaro ng mga Filipino player natin. At patuloy lamang nating suportahan ang paglalaro ng mga ito sa International League na ngayon ay mas pinapakilala pa ang laro na meron ng ating bansa at pinapakita na kayang makipagsabayan ng mga Filipino player na ito sa iba't ibang mga bansa. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.